Maayong adlaw mga higala, another day and another vlog episode no para sa DavaoPortal. Karon akong i-share sa inyo ha kining uh, akong ginakauna no, akong ginakaunan after na akong mag-jogging. Hapon ko nag-jogging mga higala, mga five, and then after ana modiretso na kog dinner para di na ko mukaon sa balay. Mao ni siya ang giingon nako last time, mao ni ang Cafe de Armando no. Diri ni sa my convenience kilid sa may Philcris no, sa Toril. So kung maka makalaag mo Toril, pwede ninyo i-try. So nara ni siya no sa daplin sa karsada, so makita ra ninyo. So atong sudlon. So mao ni ang iyang itsura sa sulod. So daghan pud sila mga baligya diri mga higala no.
Ano may chicken biryani?
Apart from mga coffee ug uban pang mga drinks, naa sila mga pare na mga pasalubong, mga nakapack na daan no.
Isa ko. Oh, day. Na may kambyon to san?
So mao ni ang ilahang ah, nasa sulod. So nayon ay mga klase-klase na pagkaon.
Na naa sa mga kape dire.
So of course na diha ang mga kapilian sa mga kape no, ug uban pa nga mga drinks. And mao ni siya ang itsura sa sulod, nindot pud ang ilang ambience. And and then kini ilang mga product o mga pwede ni pasalubong. So daghang nagapalit diri mga higala ng mga kanang naga-drop by lang gud kay mopalit og mga ingon, ingon ani. Ay mga kape, naa sila mga para sa ana ang mga dessert or mga cinnamon bun or na mga muffins ug uban pa no. So daghan og mga selection bisag gamay lang ang ilahang cafe. So dirita uh, maka-order na ko ana no. Usbon nako gamay lang jud ang ilang lugar no. Mao na ilang logo. So naa lang siya siguro uh, mga upat ka uh, table for couple and then duha ka table para sa mga group no. So inana lang kagamay. Daghan pod ang ilang mga kapilian sa ilang menu. Oh, makita niyo naa sila rice meals, naa sila mga dessert, na mga pasta. Kana siya kana ninyo nakita mao nang ilahang kuan kuno, owner kuno na siya, so naa siya sariling painting. And then naa poy mga lain-lain nga art pod oh. So another shot sa ilang interior mga higala no. So ganahan ko diri kay wala kay siya tao and then ma-serve dayon ang imong order. Kay kadalasan man gud diri mga higala naga-take out ang ilang mga customers. Na dito gina-serve ang akong order. Ayan akong food. And
Salamat.
oh, nana akong order mga higala.
Biryani.
Ang akong order lang biryani, paborito gyud nako ang biryani diri. No, di mo ko makaingon nga expert ko sa pagtilaw no sa biryani kay dili man pud nila nakadaghan ako mga gipang tilawan. Pero kini gyud akong ganahan pod ang ilahang timpla.
Paborito.
And it's mahurot gyud nako ng ilahang kuan every time. Of course natay chili dira no, di pwede nga walay chili. Uh, apil gyud na siya sa atoang kuan pampalasa.
Metal.
So dire, so mao na siya ang ilang itsura silang biryani. Dako pud ang serving mga higala, mabusog na pud ka.
Makita ninyo init pa kayo, pug-an nato na siya og na lemon para naay naisipa. And then so mo na no, mangaon na ta mga higala no, mao ni mao ni siya ang itsura and mm, gaaso-aso pa gyud. <laughs> So lami gyud pud ang ilang kuan diri. So kung naa mo sa Toril, makalaag mo Toril, for example, magsaka mo Viper's Peak nya mangita mo mga uh, makan-an, pwede niyo ni consider diri nga kuan kan-anan. Naa lang ni siya sa highway, along the highway no, sa may Philcrest, makita ra na siya sa kuan highway no. Yung nausik pa jud. So ang kana dali ra kay nako nahurot. So mo na mga higala no ang atoang kuan karon, vlog karon. Bye bye.